Yo, what's up SilverVoice T V, mga idol. So, syempre, ah, ang dami nating nakukuhang ano, ah, Idol S B, hinahamon kayo ngayon ni ano, ni uh, nila Boy Ungas, ganyan. <laughs> Di ba? Eh kung ngayon, pagkatapos nyo mahadlok, pagkatapos nyo umatras, ngayon nahamon-hamon kayo. Ang tanong bakit? Kasi napahiya kayo. Ah, pinagtawanan kayo. Pag nagbibideo si Boy Ungas ngayon, nakikita mo nagbibideo si Boy Ungas. Yung mukha niya parang mangiyak-ngiyak eh. Oo.
Nagmamakaawa.
Oh, parang nagmay pagsisisi pero dinadaan niya na lang kunyari sa lakas ng loob. Di ba? Ikaw naman kasi, naniwala ka kay Boy Bisa. Papangakuhan ko kayo bro, magkalaban kayo sa pro bro, mag-champion kayo. Men, siguro kulang-kulang mga mababa na yung sampung taon. <laughs> Bago at least maging possible, siguro mga ten percent. Kasi sa mundo ng boxing, you need to be on top of the food chain before, you know, big promotions will be interested about you. Yung pinangako nila sa iyo ha, na dadalhin daw ng Japan, papalabanan sa Japan. Men, hindi ba, hindi nga kayo makaubra sa amateur eh. Ginulpi nga kayo ng amateurista dito eh, men, di ba? Kasi kayo, di ba, hindi kayo naniwala kay Boss M G. Ngayon, kayo, ganyan na lang kayo. Um, uh, siguro, naiisip-isip nyo na din, naintindihan nyo na na medyo uh, suntok sa buwan at imposible yung uh, sinabi at pinangako niya sa inyo. Kaya ikaw, you are starting to attack B O T Y, attack Boss M G, attack us. Di ba? Wala sa amin, kaka kami, nag-chill-chill kami dito. Ikaw, mangiyak-ngiyak ka dyan. Di ba? Pikon na pikon ka. Di ba? Halata sa mga mata mo, Brad. Hindi ka naman dati ganyan. Mukha ka ng depressed, boy. Depressed ka na. Mukha ka na ng depression ngayon. <laughs> Ngayon, maghahamon-hamon ka. Di ba? Eh, kung hindi kayo nahadlok, di sana nabalugbog ka na. Di sana yung ulo nyo yung tumalsik. Hindi si, ito sila Gigil, sila Gaat. Di ba? Which I understand. Nahadlok kayo kasi ensayado na si David. Eh. Nakita nyo, eh, si Gigil nga, eh, nagpapasuntok kay Boy Tato. Hindi man lang siya mausog ni Tato. Hindi man lang siya nau- nausog ni Bagsik. Nag-sparring sila ni Bagsik. Eh, kay David, men, talsik yung ulo. Di ba? Huwag na kayo, men. Kung kailan huli na lahat eh, hahabol pa eh. Kung kailan sinabi ni Boss M G na he is parting ways with you guys. In Tagalog, eh, hinihiwalay na niya ang kanyang sarili sa inyo. Okay? Magkanya-kanya na daw. Oh, hindi na kayo, kumbaga ayaw na niya sa inyo. Kung kailan ganun eh, tsaka ka ngayon makikihype ka sa B O T Y, magko-call out ka sa mga sa amin, sa B O T Y family. Too late, bro. Too late. Yun lang yun. Ito pa, ito. Yung mga tao pa na inutusan ni Boy Bisa na magpaliwanag on behalf of him dahil yung pagtangka niya ang pagpasok sa B O T Y at U R C C pero tablado siya. Eh sino ka ba? Diba? Halatang halata eh. O biglang magpapaliwanag si si B- Bully Joke.
O although tropa si Kabakal, magpapa, mag, nagpaliwanag sama si Kabakal. Bakit? Di ba? Kung wala naman yun sa'yo, baka kung hindi ka guilty, bakit mo kailangan magpaliwanag? Ibig sabihin, totoo yun. Totoo yun na talagang <laughs> binalak mong pasukin ng U R C C, binalak mong pasukin ng B O T Y, pero nung hindi yun nangyari, ha?
Ikaw na lang maglipat yan. Ikaw na magpaano.
Sige, ikaw na. Ikaw.
Hindi yan. May
Ah, okay, okay. Pero, hindi yun nangyari, kaya ang ginawa nyo, pinaatras nyo si Ungas at Bagsik. At aminado kayo, di ba? O, yan, ayon sa intel namin, no? Pinangako ang puyang dalawa na yan ng magpopro daw, magpapalabanin daw sa Japan. Men, sige nga yung mga taga-boxing industry. Yung dalawang yan, papalabanin sa Japan. Di ba? Yung ganong quality. Bugbog nga kayo ng amateur eh. <laughs> Real talk. Yung ganyan nyo, pang entertainment lang. Bakit? Kasi magaling lang kayo pag hindi marunong ang kalaban. So, yun lang yun. SilverVoice T V. Mag-iyakan pa kayo ng mag-iyakan habang kami chill lang dito. At uh, kubra ng kubra. <laughs>